Sinuhayhan ang may salarin siniman Pag open mo. Sinuhayhan ni man. Be, baw. Be, baw. No, kilala ko, gid mo? No? Gaya mo eh? Ha? Gaya mo eh? Hindi mo kuya pag uh, scout ka tinunto mo ha? Ha? Ginano mo na? Manot brush ka? Ha? So, subong so, bang suguran mo toothbrush ng ngipon mo, ha? Ha? Baidon mo mayo, ha? Ginano mo ni? Eh. Ha? Pama, mabuot ka subong, no? Buot ka, no? Kanami, si mo pag-upag-upan ng toothbrush nga, bakal, yung ano mo lang? Yung sayang mo lang? Ay, hindi mo Sayang kay brush mo ni sang ipon mo. Itut brush mo na ang ipon mo. Mineut brush mo sang ipon mo. Babot-buot ka ba? Palapet de, palapet de. Palapet de, palapet de, palapet de. Palapet de manang. Lakad di. Ginano mo eh? Ha? Ginano mo ni? Eh? Ginano mo eh? Palapet de. Ginano mo eh? ha? Gina eh? Ha? Ginano mo ni eh ang toothbrush ne? Ah, Ha, ka palapit de. Palapit? Kina na mo na yung toothbrush ne? Mano ka man, ipilyo ka? Ha? Ay, e, e, si Pilyo, sa ano mo ba? Bo, bo, bo. Pumayad sa magpa... Ano-ano ba? Ha? Kina na, oh. hmm? Tulu, oh. na mo ni, kina na mo ni. E, kina mo ka bala, oh. Tulo ka bala. Hmm? Bo. Tulo ka, tulo ka bala, oh. Kina mo si Pilyo, sa ngipon mo. Bo. Bo. Amo na, amo gid na dapat. Bow! Very good sis kaat ka pa ni Pilio. Bebe bebe. Bow, very good. Bow, kanami lang. Diba, tinlo na karon ipon Mo bebe bebe. Na amo na oh. <laughs> Boka kanan buya sige ya gal sa alasagi no. Bebe mm, bebe. Isa pa isa pa isa pa. Bebe bebe, big mouth, big mouth. Big mouth. Bebe bebe. Ma, kamaan mo plambing. Isutan nyo. Bebe bebe. bebe. Be, be. Toothbrush si Scout. ma matoothbrush galing si Scout. Very good si Scout. Ha? Ah, <laughs> oh, imo na niya. So good sa dapat three times a day ka mag-toothbrush, ha? Ha? Do, ka ka ron, Bago-bago pang toothbrush, in... Ngat-ngat mo imo, ya?